Naghain ng petisyon sa Korte Suprema si re-electionist Senator Alan Peter Cayetano na kumukwestiyon sa dalawang resolusyon ng COMELEC. Tulad ng GMA Network, hiningi rin ni Cayetano ang paglalabas ng temporary restraining order at kalaunay pagpawalang bisa sa COMELEC Resolution 9615 at 9631 na naglalaman ng rules and regulations para sa pangangampanya sa eleksyon. Sa kanyang 40 pahinang petisyon, sinabi ni Cayetano na unconstitutional daw ang ginawa ng COMELEC na iklian ang airtime limits para sa political ads ng mga kandidato. Ang 120 minutes kasi na limit sa TV ads ng mga national candidate, ginawa ng COMELEC na para na sa lahat ng istasyon sa halip na dating per broadcast station. 180 minutes naman para sa lahat ng radio stations. Kontra raw ito sa freedom of speech and expression na ginagarantihan ng saligang batas at hindi umano totoong pinapatag nito ang playing field sa pagitan ng mayayaman at mahihirap na kandidato. Gaya ng sinasabi ng COMELEC, wala rin daw sa poder ang COMELEC nang baguhin nito ang interpretasyon ng batas at iklian ang airtime limits ng mga kandidato.
Hindi naiintindihan ng COMELEC yung medium ng TV at saka ng radio. Akala nila once na lumabas ka sa news, okay na. No? So kung ang feeling ng mga tao, hindi namin nakikilala mga kandidato, ang mga kandidato hindi namin alam yung tunay na ugali o image lang yan, o ano ba talaga nagawa ng kandidato, we have to have more media and not less media. Kasama po dyan yung ads, kasama rin yung interviews.